Sa kabila ng kasikatan at pagiging talented ni Ken, Bisdak from Mindanao, isang probinsyano, pero ngayon sikat na sikat na siya, marami ng achievement at tagumpay na tagumpay na singer at rockstar sa buong Pilipinas at buong Asia, ay nanatiling humble at down to earth na tao itong si Ken. Dahil ito nga ang sample natin na video na kung saan tinawag siya ng isang fan o netizen na pa-picture. Subalit kahit busy si Ken, nag-aabang sa oras, naghabol, ay talaga namang pinagbigyan ang naturang fan na magpalarawan. At ating makikita na ang gesture ni Ken ay talagang simple at authentic, real na real na paglapit niya sa isang fan para magpalarawan. Simple lang talaga siya, pero ang dami ng daming fans at sikat na sikat na sa buong Pilipinas at Asia.
Dong, pwede ba picture? Ah! Dong, pwede ba picture? Ah!